Mga kabikir, magluto tayo ng sliced bread sa kaldero. Uh, sa mga walang oven, baka interesado kayo mga kabikir. Sa mga hindi pa nakasubok sa paggawa ng sliced bread, panoorin lang ang video para malaman ang paraan sa paggawa at sa pagluto mga kabikir. Ito ang mga ingredients. one and three fourth cup bread flour or one fourth kilo, two tablespoon sugar. Maglagay din tayo ng salt, one half teaspoon, one tablespoon skim milk, pwede rin powdered milk mga kabikir. one half cup plus one tablespoon water. Haluin lang natin. Maglagay tayo one teaspoon yeast. Haluin uli. Pagkatapos ilagay natin one tablespoon margarine. Mga kabikir, need ko to five minutes. Mano-mano pa rin tayo mga kabikir. Ah, pagkatapos kong ma-mix, nilagay ko sa bowl, tinakpan, pinapaalsa ko ng isang oras. Ito, cut lang natin, isang oras na. Palabasin lang ang hangin. Hinati ko ito sa dalawa mga kabikir. Ang hulmahan, pahiran lang ng uh, lard para hindi siya dumikit. Ganito lang ang pagpigura ng ating uh, loaf. Pagkatapos nating uh, mapigura, ilagay natin sa ating uh, hulmahan. Maganda kapag may takip ang hulmahan natin sa slice bread. Sa akin wala mga kabikir. forty-five minutes ko itong pinapaalsa. Ah, ganito lang siya oh. Hindi siya mapupuno kasi pagka mainitan ito, mapuno ito. Pagkatapos takpan, forty minutes naluto ang ating tinapay. Ito mga kabikir, luto na. Brown lang siya ng kunti, pero luto na. Sinubukan kong papulahin, kaso naabot siya sa ating tinakip. Maliit kasi ang kaldero natin. Pero luto na ito mga kabikir. Pagkatapos at tanggalin kaagad sa hulmahan, palamigin. Pagkatapos saka natin i-slice. Ah, ang ating uh, tinapay, pinantay ko lang para uh, mapurma siyang slice bread. Pero depende yan sa inyo mga kabikir, pwede naman din hindi lang nyo hiwaan at uh, hindi lang ipantay. Parang uh, pullman loaf lang ang style niya mga kabikir. Sa mga walang oven na gustong gumawa ng slice bread sa pamamagitan ng uh, kaldero, uh, maglagay lang ako ng recipe sa comment section or sa title mga kabikir para uh, kopyahin nyo na lang kapag gusto niyo gumawa pagkatapos nyo uh, manood ng video. Uh, gamit ito kasi kapag uh, may okasyon kayo, uh, mga birthday, uh, gumawa na lang kayo ng slice bread sa pamamagitan ng uh, ating uh, kaldero. Lalo na kapag uh, malayo kayo sa uh, bakery mga kabikir. Uh, mga kabikir, abangan nyo pa ang iba pa nating uh, mga recipe na pwedeng uh, maluto natin sa uh, kaldero at sa kawali. Alam ko nga maraming nanonood na walang oven. Mas maraming nanonood na walang oven kaysa may oven mga kabikir. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, like, comment, mga followers, mga viewers, at sa lahat na nakapanood sa mga video ko, maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.